Kain tayo guys. Tulog na kasi ang alaga ko bago ko magkain. Tulog muna. Matulugon ko muna ang alaga ko bago ako kumain guys. Ang ulam ko, ay, talong. Talong nga gintorta guys. Tapos, gulay nga gilagyan ko karne. Mm, yummy. Ang suka. Hirap hindi ako kakain kanin. Naga, kung saan nagapunta ang kaluluwa ko. Hindi ako makakatulog. Kain muna. Gusto ko man. Ang ang anghang. Mm. <laughs> Kaya ano guys? Ayoko na. Tapos na ako.
Hirap talaga magkain kung walang ngipin.
Mahirap magkain kung walang ngipin. Nawang ka ano sang pagkain. Ayun pa kumukuha ko ng isa. Ano na kaya yung mukha ko? Hi guys. Bye-bye guys. Hanggang dyan na lang video ko guys. Ay, tapos na ako kakain ha. Ako maliligpit na. Hmm. Oh, <laughs> video ka pa? <laughs> Nahiya man ta magtawa guys. Ang ngipin natin, isa na lang. Okay pa kung dito lang. Dito talaga yung tirahan. Nano si Doktor mo. Tagaan na talaga ako ng bangkil para makatawa maglabas. Huwag kayong mag-alala guys. Pag ako may ngipin, magaganda na ako. Ay! Ah, malay mo, makajowa ako pag may ngipin ako. Nahihiya ako magtawa, walang jowa. Walang ngipin. Nahihiya ako magtawa ya guys. Uy, <laughs> sabi ko naman, sunod talaga. Wala na ito. Na. Ay, nako. Ay, ako manghugas naman sang asin. Wow, dami naman hugasan dito. Be? No. Puti na. Lagyan ko, ano. Okay. May isa pa kay brown brown pa kasi. <laughs> Ano na guys? Hindi kayo nagsasawa sa mukha ko? Sunod ng sunod kayo. Ano ba kayo? Sunod kung saan ako pupunta? Ano kayo? Buntot ng buntot? Ay nako. Mahiya naman ako guys. Pero lang ako na sa mukha. Ang mukha ko hindi na kayo nagsawa sa akin mukha. Nako guys. Iwan ko lang. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong gagawin ko kung magsawa kayo sa akin. Ako ay na. Gabi na pala. Hindi lang sa pala ano. Pa Marites, eh, gabi na pala guys. Bye-bye guys. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Sa susunod naman na video.